Ayan guys, magsasangag ako. Ayan, para sa umagahan. Lagyan natin ng gisa natin maraming bawang. Ayan. Ito yung malamig na kanin guys. Ayan. Yung bawang natin is tusta na siya guys. Tusta ng yung brown brown para masarap sa sinangag. Ayan na guys, pinaghalo ko na pinaghalo ko na itong kanin saka yung bawang. Ayan. Mabilis lang naman magsangag guys. Ayan. May sobra ako diyang bangus na paksiw. Ayan, magsaing muna ako guys para sa tanghalian. Ayan. Tatlong taka lang guys yung sasaingin ko. Ayan, hugasan natin. Para habang kumakain ako, niluluto ko din tong aking kanin para pang tanghalian. Ayan, ganyan lang guys. Ito na guys. So ayan, kain tayo guys. Paksiw yung ulam ko na bangus. Ayan. Ay, naghugas na ako dito guys. Ayan. Tapos na ako maghugas guys. That's my vlog for today guys. Follow and share.